Guys, nandito tayo sa Tabok Salog, guys. Ayan. So, nandito yung bahay nila Kuya. Meron na ngatip, guys. So, ito naman si JRG ay merong dalang buko. Fresh, fresh, fresh na buko, guys. Hindi lang na, G. So, di dyan na muna para mamaya ay kakain tayo at hihigop tayo ng sabaw. Ayan, dito pa yung buko, guys. Bahay nila Kuya Yoyong. So, ito, oh. Hindi pa natapos. Ih, kadelikado baya ini? Oo. Kasama din yung bata. So, ingat-ingat talaga dito, guys. So, hindi pa natapos, pero dito na sila nakatira. So, it's their second day, second night. Dito sila natulog. So, ito yung ano nila, kwarto. Ah, linalakan nila yung kwarto. Ay, hindi pala, guys. Nasa yung kwarto nila. Tapos dito meron silang extension wire. Ayan, may tubig na sila dito. Ito yung second kwarto nila. May mga design. <laughs> So, dyan sila natutulog. Second kwarto, guys. Ayan, di pa natapos pero dito na sila natutulog, guys. So, ito dapat yung ano nila para sa kitchen. Eh, hindi pa natapos. So, sa ngayon ay ito, oh, dito sila nagluluto. Yan yung tubig nila, guys. So, wala pa silang CR. Hindi pa naka, ano ng CR. So, ito yung mga gamit nila. So, at least, guys, meron na silang natitirhan. So, medyo malaki-laki rin ang bahay nila, guys. Wow, si Rihanna nandyan sa door. Hello, Rihanna. So, si RJ, guys. Anak ni Kuya. So, siya yung bantay dito ngayon dahil umalis sila Kuya. So, ayan. Ito yung ano nila, balkonahe. Kaso, hindi pa, ano, wala pang upuan. So, ayan. So, meron sila doon, ano, sibuyas dahonan. Careful lang, careful. Se! So, ayan guys, may matubig pa dito banda kasi after ng bagyong Opong ay ilang weeks na pero hindi pa rin siya totally na nag-dry. Oops, may bata. So, ayan guys, oh, marami pang tubig dyan after bagyong Opong. Ayaw, Jay, ha, kaya di, Rihanna. So, ito yung malunggay guys ng gisa. Yung isa ay naanod na ng ano, bagyong Opong.
Ayan, guys. So, ito yung mga bahay dito sa Tabok Salog, guys. So, dito yung bahay namin dati. Pero, lumipat na kami. So, wala na kami ngayon dito sa, ano, guys. Nagbisita lang kami. So, ayan. So, let us look at our buko. Oy, ayaw mo pag-away. Pahugmanay da, Yana. So, ito na guys yung buko. Bubuksan pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6 at isang niyog. So, si mother may sakit, guys. Hello, Yanang. <laughs> G, ano man to, G? Ala, nira mga babol-babol. Ada na liwat. Ayaw ngada, da, kay ada imo kuya, nag, ano, sundang. Yun yung bahay nila kuya, guys. Hindi natapos. So big.